For today's video, dahil nga wala mapagtripan si Daddy, ako nga pala ang naisipan niyang pagtripan, ito nga pala ang nangyari.
Ako at ako
Ako nga pala yung nagme-makeup tutorial dito.
at
Bigla na lang ako pinagtripan ni Daddy.
at
Panoorin niyo nga pala hanggang dulo ang pagtitrip sa akin ni Daddy.
ang Hi guys! So ngayon, so magme-makeup tutorial nga pala tayo. At ito po ang aking mga makeup. Konti pa lang siya guys kasi hindi pa ako na- hindi pa nakakabili yung iba.
Okay.
Aray, Daddy, may ginagawa ako.
Ang galing mo, ang galing mo, 100, 100. Ang galing mo talaga, ang galing mo.
Nakakasakit na talaga, Daddy, ha?
Ang galing, ang galing, ang galing. 100, 100 ka, 100, 100, 100.
Magaling kang
Ah.
Ano ba, Daddy?
Ang galing, ang galing mo, ang galing. Ang galing, 100 ka, 100. Paano mo nahulaan yun, Sabrina?
Hindi ko alam.
Ah.
Nagme-makeup lang ako dito.
Ah, ah.
Aba, Daddy, nakakasakit na talaga.
Ang galing mo talaga.
Pastilan, so weird.
Ang galing mo. Ang galing mo. Oh, 100 ka. Ang galing mo.
Ang galing! Ang galing!
Ano ba? Ang galing mo. Ang galing mo.
Ano ba gagawin na eh?
Ang galing. Ang galing. Paano mo nahulaan yun, Sabrina? 100, 100 ka ulit. 100 ka ulit. Ang galing mo.
Ginagawa mo.
Ang galing.
Ano ba to?
Oh. ang galing mo talaga, Sabrina. Ano ba to? 100 ka ulit.
Ba yan?
100 ka ulit. 100 ka ulit.
Ah, pinahiyan niyo tayo.
Oh. ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga.
Ang galing! Ang galing!
100 ka ulit. 100. Ang galing-galing mo.
One, two.
Oh.
Ang galing din, ang galing!
Ang galing. Ang galing mo talaga, Sabrina. Ang galing mo.
Ba't gano'n yung mga nakasulat?
Ang galing mo talaga.
Daddy, wala na itong bawian ah.
Ang galing talaga. Ang galing. Ang galing mo talaga. Ang galing mo,
Magaling kang
Ayos ka ah.
Sabrina. Sa akin, 100. 100 ka.
Ah, pinahiyan niyo to.
Oh, sige, sige, sige.
Pinahiyan niyo to.
Oh, pinayin niyo to.
Tama to?
Sabrina, ang galing mo mangula talaga. Ang galing,
Pastilan.
Ba't gano'n yung mga nakasulat sinasabi ko?
ang galing mo. Ang galing mo mangula talaga. Ah!
Di ano, game na ba ta? Ayos to ah.
Ang galing mo mangula. Ang galing mo. Ubus yata yung pera ko.
Ting?
Ang galing mo.
Daddy, tama na. Sakit na ng ulo ko.
Sabrina, ang galing mo mangula.
Ginagawa mo.
Sakit eh.
Ang galing mo mangula.
Sana all.
Ah.
Tao nga to.
Sabrina, mauubos yung pera ko sa'yo. Ang galing mo mangula. Ang galing mo pala sa laro na to. Oh.
Sana all.
Daddy, ang pangit ang palaro mo ah. Daddy, ayoko na.
Pastilan, so weird.
Sabrina, ang galing mo. Ang galing mo naman.
Woo!
Grabe, ubos na yung pera ko sa'yo. Ubos na. Na pala.
Pangit ang palaro na. Daddy, ang pangit ang trip mo talaga.
Sabrina, ang galing mo talaga. Ang galing mo.
Ba't ba ganon?
Ang galing mo, ang galing mo.
Daddy, game na talaga to ah.
Ah!
Magaling kang.
Ang galing.
Galing mo manguna talaga. Ubus yung pera ko sa'yo.
Daddy, totoo ba to?
Ah!
Pastilan.
Sa Manila!
So weird.
Ang galing mo talaga! Ang dami mo na napanalunan sa akin.
May ginagawa ko dito, di.
Oh.
Di pwede mamaya na may ginagawa ko. Ate mo, nagbablog ako.
Ang galing! Ang galing mo talaga, Sabrina!
Daddy, mamaya na may vlog ako.
Oh, Sabrina! Oh, oh, oh.
Kasi dami nito. Di, akin na lahat to, ha?
Sabrina, ang galing mo naman talaga!
Ginagawa mo.
Ang galing mo! Ang galing mo! Ang galing mo!
Pastilan.
Ang galing mo! Oh. Ah.
Ah! Babalik ko na sa ito!
So weird.
Ang galing mo! Ang galing mo! Wala ka na panalunan! Wala ka na panalunan! Babalik mo na sa akin to! Panalo ka pa rin! Tama ka pa rin!
Ang galing! Ang galing!
Ang galing! Ang galing mo talaga, anak!
Ano trip ni Daddy? Lakas mo ng trip mo, ah! May ginagawa ko dito, eh. Pampala ko naman.
Nasa akin na ulit!
Pastilan.
Woo!
Yun lang, paalam. Please like, follow, and share. Thank you!
Aray!